Ay, naku na ba? Dapat taba eh. Hello? Hoy! Hoy! Tandaan! Hoy! Hoy! Tandaan!
Uy, kanta yung dalawa
Ang gulay at ang prutas ay nagpapalakas!
Uy, ta-
Nagpapakinis ng kutis, nagpapalinaw ng mata.
Hoy, kanta lahat!
Hoy!
Hoy! Lahat tayo kanta! Lahat tayo!
Puno ito sa vitamina at mineral. Gusto ko ng gulay, masarap at makulay. Matamis at makatas.
Kalusugan, kahusayan, mas kumikinang.
Basta ako,
Dito ang junk food.
Ready? Three, two, one, go! Shift!
Ano ba? Sino ba kayo?
Gulay!
Ano naman?
Marami kaming sustansyang taglay.
Uy, steady lang kayo ah.
Vitamina A sa carrots, yung vitamina B two, riboflavin.
Uy,
Kaya sa gulay, sa gulay, mabihasa ka, kumain ka.
Uy, okay.
Prutas naman ay pampalakas ng resistensya.
Jetro, Jetro.
Vitamina C, panlaban sa sakit. Sa prutas kumain.
Okay, papatibag, ah.
Di na kaya sa
Jetro, lakas mo ayusin mo!
Sobrang parang ehersisyo.
Huwag sinungaling, huwag masama dahil lahat ng sinabi nila'y mali.
Mali pala kayo eh.
Dapat sa hari, may vitamina at masarap pa, di mahirap, to, numero uno to.
Uy, sayaw!
Jump sa hari.
Ano ba talaga ang gusto mo? Sa gulay at prutas o sa hari ito? Ano ba talaga ang gusto mo? Sa gulay at prutas o sa hari ito?
Na! Oh, Diyos ko! Ano ba naman dito? Di ba nakakaloka? Alam niyong ayoko sa inyo at sila ang pipiliin ko.
Hindi! Alis na!
Au! Au!
Alis na kayo!
Alis, alis! Ah! Ah!
Kainin, kainin mo kami!
Au! Au!
Kainin! Okay ka na! Ang sarap ka na!
Wow!
Kumain ka na ng gulay.
Ang sarap.
Para lumakas ka!
Sige, sige, sige!
O sige, bye-bye!
Bye! Ang sarap ng feeling ko! Halika, tara, samahan niyo ako! Magkakasigla na tayo! Kumain na masustansya!
Birthday!
Six, seven, Hindi lang ang dala namin, maganda resistensya. Halika na, tara na, puno lahat ng plato ng gulay at prutas. Ganyan ang turing sa batang masigla. Sa gulay tayo at sa prutas, kung saan bida ang lakas. Sa healthy na tayo, wag doon sa hindi. Sa minerals na tayo, wala nang iba. Sa amin, lalakas ka na. Dito lahat masarap, ngunit nakakasama. Kaya sa gulay ka na, gagaling ka pa. Puno lahat ng plato ng gulay at prutas. Ganyan ang turing sa batang masigla. Sa gulay tayo at sa prutas, kung saan bida ang lakas. Sa healthy na tayo, wag doon sa hindi. Sa minerals na tayo, wala nang iba. Sa amin, lalakas ka na. Makakatulog ka, pinilo pa siya.
Evacuate!
Maika, Maika!
Maika! Yuko! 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 Anak, gising na!
Ma, umaga na ba?
Yuko!
Ma? Uy, ano almusal natin?
Ang almusal natin ay ham, hotdog, at fried chicken.
Mama, mama, mama! Ayoko na. Ma, gusto ko yung fresh, yung sariwang prutas at gulay. Para gusto ko nang maging malakas, gusto ko nang maging maliksi, gusto ko nang maging sexy!
Ganun ba? O sige, paghahanda kita.
Sige, mami, tara, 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 kain na tayo.
Boss! Bow! Bow! One,
One, two, three, go! Yay!
Wala tayo.
Parang sa'yo.